Nagluluto ako ng tamban. Ito kinuting po siya na akin ng harina. Nilagyan ko ng harina mga guys. Oh. Maliit lang kaya i-deep fry ko. Or hindi naman matawag na deep fry kasi nga konti ang mantika ko. So ayan, tinimplan ko na po yan ng Magic Sarap, asin at saka pamintang powder. So yan, ilalagay ko na siya. Ayan lang. Medyo, to, hindi naman tumatalsik kasi gawa ng may ano, ayan. Kala mo maliliit na bangus. Pero tamban po, ayan. Yan ang ayaw ko pag nagpiprito. Oh. Pero hindi naman tatalsik yung gawa ng meron siyang harina. Oh, ayan. Gusto ko siyang prituhin ng maliliit. Kasi pag